Ngayon po mga kadyano, may tawag dito? May nirefer po ulit si Tito Cesar po sa ating uh, tutulungan po natin uh, ngayong araw.
Si Tonton.
Sino po ba dito?
Siya.
Ah, ito po. Ano po pangalan niyo ulit?
Tonton.
Yung
Antonio.
Antonio.
Tonyo.
Ah, Antonio po. Ay, magulang niyo po ba to?
Hmm.
Ah, na Lola. Ito, ano po pangalan niyo, Lola?
Erlinda.
Arlene. Ah, si Lola po.
Parang Rodolfo.
Hmm. Kailan po ba yung, kailan po kayo na heat stroke?
Matagal na.
May ilang taon na po?
Ilang taon na.
Ilang taon na. Ano po yung naging trabaho niyo?
Construction.
Sa, sa construction. Mga ilang taon na po kaya yung bag, na heat stroke kayo?
Meron na siguro limang, ta eh, limang taon.
Liman, medyo matagal na rin po.
Limang taon.
Ano?
Matagal nang na-stroke.
Ilang taon na po ba kayo?
Hindi ko na natandaan.
Ano?
Hmm.
Ilang nang buwan na.
Ilang taon na sa Tito Cesar?
sixty-four na yata.
Four.
Ah.
Ilang taon ka na pare ngayon?
sixty-four.
Ah, ilan?
fifty-four.
fifty-four.
Hmm.
Four.
Yung edad.
Oh.
four.
May iniisip po kayong gamot?
Wala.
Ah, wala.
Meron, meron yung losartan at saka yung
Yung sultan lang.
Ah, pa sa high blood. Oh.
sa
Sa high blood lang yun.
Ah.
Hmm.
ilang, ilang
Ay, yung ibang gamot.
yung kailangan lang lang ang nagduret ang gamot na naubos na nga yung iba. Losartan may katambal na na ano yan, dito. Saka yung isa.
Ano yung gamot sa stroke? Yung ininom niyang gamot, gamot sa stroke.
Ah.
Sa stroke.
Yun nga, yun lang ang kwan, yun lang pang, pang sa presyon, yung losartan para
Losartan.
Oh, losartan.
hindi tumata.
Meron pang iba, kaliling.
Naubos na.
Um, habang kahit na ito lang.
Nasa ba yung lalagyan? Anong pakiramdam mo naman katonton pagka ganito mainit?
May masakit.
Ah, masakit.
Masakit. Hmm.
Ganun mo nga yung kamay mo.
Hmm.
Ayan ba yung ano?
Oh.
Ah, pag ginaganon mo,
Hmm.
Eh, mahirap po.
mahirap.
Mahirap.
Masakit.
Parang apektado rin po yung paglalakad nyo.
Oo.
Oo.
Mahirap po.
Tado.
Apektado pati paglalakad, ano?
Ano po yung, ngayon po, ano po yung kinabubuhay nyo? Ano, saan kayo nagkumukuha ng buwan, pang hanap buhay?
Wala, naubos na yung iba.
Wala.
Wala.
Ito yung losartan.
Pero may tumutulong naman po rito sa mga kapitbahay nyo.
Ito, ito pare, yung
Oo, meron.
Uh,
permis lang ang inom nito.
yun yung mahalaga, no? Pagka, ano,
Pinadoktor na, pinadoktor. Yung katambal ng losartan, naubos na.
uh, mga pang high blood lang po. Mga losartan po.
Ano yung puti, nawala yung
Uh, losartan. Uh,
Arovastatin.
katambal
para po saan yun, Tito Cesar?
Sa kidney.
Hmm.
na may, ano, may, may
Sa kidney.
Ay, hindi, hindi kidney ito.
kwan Ah,
Pampano ng ano to, alam ko sa pampano ng dugo. Pampa, para hindi lumapot.
Hmm.
Ito.
Kanya pag, pag ay,
Ah,
Ah, alupidin.
ito, eh, hindi ko nga tinatapon nito kumita na.
Hindi sa ano rin to eh. Sa high blood to.
pa,
Ah,
Alupidin, sa high blood.
eh,
sa high blood din po.
nga, katambal,
ah, yan yung katambal.
Ay tatambal.
kat, mag, magkatambal yan, ayan o.
Oo, tatambal yan.
Ayun.
Hindi ko inaalis <laughs> pagkatali para di
Ilang milligram to?
Wala yan.
makuha.
five milligram.
Lola, marami palang gamot, ano? Marami silang gamot. Kayo po, Lola, ano pong iniinom yung gamot?
Ha?
Iniinom yung gamot po.
Sino?
Kayo po.
Wala, wala. Vitamins lang yung iniinom ko, naubos na din.
Hmm.
Binibigyan. Hindi naman ako nang gagamot yung vitamins lang.
Ilang,
Anong...
Bin,
ilang taon na po pala kayo?
mag eighty na. eighty.
eighty. Si, si Lolo po, ilang taon na po kayo?
Sa, sa August, senta rin ako.
Mag
Benta na rin.
Ang sinidad kami. Tanda ng balya.
Haba po ng buhay nila, no?
Oo. Alam mo na, buhay sa matatanda sa probinsya, mahaba.
At po si Juan, si
nineteen seventy yata ito. Ano?
fifty-four yata si Ton. fifty-four ka ba? Ha?
Na, fifty-four yata.
Oo.
fifty-four, ah, ayan. Ano yan?
Huling nineteen.
Kuya Antonio, ano?
Oo.
Alias Tonton.
Ayan, yan, alias. Kuya Tonton na lang yung tatawag ko, no?
Oo.
Hindi Tonton Gutierrez, ha?
<laughs>
Artista yun.
<laughs> Artista kaya pala.
Artista. Ano po nga tinapos yung uh, pag-aaral po?
High school lang.
High school.
Oo.
Graduate po kayo high school.
Hmm.
Hmm. Kasawa po kayo?
Oo. Ito anak.
Ah, tatlo anak. Ilang kampo, lalaki?
So, babae, sa lalaki.
Dalawa.
Ah, dalawang babae tapos isang pong lalaki. Ayan.
Panganay niya, lalaki.
Nasa sila ngayon? Sa Bisaya.
Nasa ako.
Nasa, nasa, ah, nasa Visayas
Nasa Bisaya, ano?
Tatlo yung anak niya.
pa.
Ah, pangalan na
Yung, yung panganay, eh, binata na.
Kailan niyo po na huli sila nakita?
Matagal na.
Ah,
Meron ng tatlong taon na
Matagal na.
ah, medyo ah,
hindi nag
Ay, kanya lang pinauwi namin anak.
matagal na rin pala.
Eh, walang mag-aanap buhay sa amin.
No po.
Eh, sinong mag-aanap buhay sa amin? Ano, anong makakain nila?
No.
Naghihingi lang ako kuminsan sa mga pamangkin ko at saka kapatid. Binibigyan lang kami. Eh, kung hindi nagkasakit yung papa nila, nandi, nandito sila.
No.
Eh, nagkasakit nga yung papa nila, na-stroke. Eh, sana ako kukuha ang
Hmm.
Hmm.
pakakain sa kanila.
No.
Eh, kami pantatlong,
Nasa Bacolod sila.
eh, pinauwi na
Bacolod po.
Bacolod.
namin sa mama nila.
Hmm.
Bacolod, palayo pala.
Eh, buti na eh.
Kalayo pala na.
Sumakay ng barko.
Hmm.
Mamaya pare, pwede kang manawagan sa mga anak mo.
Mm.
Hindi na-stroke ito.
Para malaman nila, iniisip mo pa rin sila kahit nawala sila rito.
Ako minsan tinatawag,
Cellphone.
oo, sa cellphone.
Ah, uh, yun, dumarating sila rito.
Madalang.
Madalang.
Mm.
Nung Christmas tsaka New Year, dumating sila.
Wala. Wala, wala.
Ah, wala. Kasi yung ang pamasahe may kamahalan, ano?
Mm.
Oo.
Nag-aaral bata sila. Uh,
Oo.
Buntis yung pangalawa ko.
Hmm?
Buntis.
Ah, medyo may ko na rin po. Ilang taon na po yun?
Si Jennifer?
Nag-asawa
Ba bata pa.
Jennifer ba yun?
Mm, Jennifer.
Nag-asawa na ba yun?
sila na.
Mm.
Sila na yung
Ah,
Ilang taon na po yun?
Alam ko man atang twenty kang twenty.
Wala pa atang, Wala pong bente.
Hmm.
Wala pa.
Wala pa atang eighteen sa kanya.
taga doon din sa Bacolod.
Oh.
Mapapangasawa.
Nag-asawa doon sa
disisiete pa lang.
No.
seventeen.
Oo.
Bata, minor de edad pa po yun eh.
Mm.
Ay, yung lalaki, taga saan?
Ah.
Taga Bacolod.
Ah, taga, ah, taga Bacolod din.
Bacolod.
Ilan taon na yung lalaki?
Wala pang twenty mo naman kang bongbong.
Wala pong bente.
Yung panganay niya.
Hmm.
May hanap buhay naman yung lalaki ron.
Eh, o meron.
Mamaya na, mayroon palang hanap buhay.
No, basta may hanap buhay ano.
Akala ko wala.
Kalikot.
Hindi pa pwede kasal yun dahil minor de edad si Jennifer.
Di pa.
Bunso po ba yun?
Na.
Bunso.
Pangalawa, pangalawa.
Ah, pangalawa. Yung panganay po, doon din po.
Oo. Mm.
Hmm.
Yung lalaki, panganay.
Tatlo ba yun?
Panganay ang lalaki.
Ang kalingan ko na lang.
May nag-aaral pa po sa kanila.
Mm.
Ah.
Hmm.
Si Bebe.
Sino?
Ate Bebe.
Bebe nga lang yung, yung busok.
Nag-asawa na kaya yung pang pangalawa?
Ilang taon na po yun? Yung bunso.
Kung baka di session, yung quince siguro.
Yung quinse, magkasunod lang. Oh.
Hmm.
Eh, yung panganay po. Ilang taon na?
Meron sa, sa eighteen siguro.
Twenty na.
Nabe, kasunod lang sila.
Mm.
Nakakasunod pala, ano?
Hmm.
Isang taon lang ang pag, isang taon na tayo pagitan.
Yeah.
Oo.
Hmm.
Hmm.
Pagka ganitong sobrang init, pare, sumasama pakiramdam mo.
Mm. Masama.
Kaya pala namumula ka, ano?
Mm.
Mas okay dito tayo nag uh, usap.
Kailangan pala dyan, may iniinom ka laging ano, tubig.
Mm. Tubig.
Hmm, tubig ng tubig.
Lagi siya nang kabili ng kuwan, meron.
Oo.
Nandun din yung asawa niya, no?
O, sa Bacolod.
Bacolod.
Ano po yung magiging mensahe niyo po sa kanila kung sakali? Sa asawa niyo po muna.
Wala na yung asawa ko.
Hmm?
Nag-asawa na rin.
May asawa na rin.
Ah,
Nag-asawa yung
Nag-asawa na rin.
Asawa na.
unang asawa niya doon.
ah, yun pala.
Yung mga anak na lang niya ang
Ay, ba sa mga anak niyo na lang po.
Ano,
Mga anak ko lang.
Hmm. Ano po nga mensahe niyo sa mga anak niyo?
ano sasabihin mo, pare, sa mga anak mo?
Wala sabihin mo.
Sabi mo, mag-iingat kayo dyan, gano'n.
Ano lang.
sana mag...
Hmm, kung ano yung kanya nararamdaman niyo.
Nararamdaman mo sa mga anak mo, sabi mo, oh.
Umuwi na kayo kamo.
Hindi, mahal na mahal kayo kahit na nasa malayo kayo. Sabi mo.
Kaya hindi sila nakakauwi, oh. Walang pamasahe.
Mahirap din kasi yung ganyan eh.
Oo, yung malalayo.
Medyo malayo rin.
Pagka wala kang pera talaga, kahit gusto mong makita sila, hindi ka makakarating dahil pera, yung gano'n.
Hmm.
Yung pera na.
Oo.
Ah.
Sina G. Eh, paano yung pagkain nyo kaliling rito kung ay wala nga naman pinagkakitaan, si Tonton, wala rin.
Uh,
Wala.
Sino nagbibigay niyan? Sino nagbibigay ng mga pagkain nyo? Kung halimbawa, yung pagkain nyo.
sana, uh, kung minsan yung, yung mga pamangkin ko, saka yung kapatid ko, uh, sa mga kumbali, tapos dito din, binibigyan kami ng mga pamangkin nito.
Mm. Sa mga gumbale. Oo. Eh, kasi may mga pamilya na rin sila, ano, kaya hindi lubos na maibibigay lagi, mabibigyan lagi.
Konti. Oo. Na, oo, konti-konti lang ang binibigay.
Oo.
Eh, paano pa rugo?
Kasi may mga pamilya rin sila, may mga anak.
Siyempre.
Hindi lang tumutuloy sa amin.
Eh, eh, yung mga anak ko, marami din anak.
Yung pangalawa sa kanya.
Ah, buti lang siya.
Oo.
Si Joel ang nag, nagbibigay ng sa amin ng kumisa, araw-araw binibigyan kami ng ulam, ganun.
Ah, si Paring Joel. Mabuti, mabait si Paring Joel, ano?
Kung minsan, bigas kumukuha ko.
Yung bigas.
Dahil may rasyon siya sa wedding.
Oo.
Kung meron siya, naghihingi ako sa kanila. Eh, ano.
Ay, yung ulam.
O si, tsaka yung ulam. Kung, kung ay araw-araw.
Oh, minsan may naibibigay rin.
Eh, eh, tsa, ay wala ka namang hanap buhay.
Kaya lang, pagka minsan wala. Oo.
Yeah.
Ah, kung hindi sana na-stroke ito, no?
Hmm. Magaling na mason nung araw yan.
Ah, ma- malakas yung kita niya.
Hmm.
Oo.
Wala naman kaming magawa. Pare mo, wala na rin trabaho. Eh, si Salapi kadaming anak. Oo.
Siyam ba yun?
Oo.
Siyam.
<laughs>
Walo kayo? Marami pa. Puro nag-aaral yun, no?
Oo, nag-aaral pa ako sa paano ka.
Si Salapi, di ba yung kanya yan?
Ayun na, eh,
Yung, ah, namumorsyento sa bukid niyo.
Namumursentohan ko.
tatlo yung nag-aaral ba?
Oo, eh.
Ah, kapatid na po nila.
Ah, kapatid niya.
Kapatid, ah, kapatid ng anak niya.
Oo. Eh, maraming anak. Walo.
Ah, walo din. Ang dami.
Maliliit pa.
Oo.
Kaya hindi rin sila mabibigyan ng tulong na maganda.
Oo.
Dahil may mga anak eh.
Hmm.
Mabibigyan rin, pero hindi ano talaga yung hindi sagad.
Hindi sapat. Hindi,
Oo.
Tulong gano'n.
Oo, yung kwan lang, pagkain lang eh, no?
Mm.
At least eh, buti kahit uh, pagkain man lang eh, no?
Oo.
Na nabibigyan.
Kasi may mga anak nga eh.
Hmm.
Eh, yung bigas, meron kayong bigas dyan.
May bigas po kayo.
Sinasaing.
Wala nga.
Ah,
Binig,
Ah.
bumibili.
binigyan kami ng isang kabaneto, hindi pa namin napabayo.
Hmm.
Ah, palay pa lang po.
Hmm, ito.
Eh, sandali lang yan sa inyo pagka nabayo.
Hmm.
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 Kasi pagka nabayo yan, mga twenty-five kilos na lang.
No.
Oo.
Puro apa lang po yun.
siguro, siguro mahigit thirty, thirty kilos.
Hmm. Matrenta.
thirty kilos siya siguro.
Okay.
Hmm.
Tatlo kayong kakain, ano?
Araw-araw, kumakain ka araw.
Tatlo ba kayo rito sa bahay? Tatlo lang.
Tatlo kami.
Ah.
Kami lang tatlo.
Nakakailan tatlo.
O siya.
Eh, mga bata na po na to.
Ayun.
Ah, doon sa kabila, anak ni
Mga anak ni Salapi
Ito
Ah, sa kabila.
yan.
sa kabila, may, sa
Salapi.
Ah, hmm.
bahay, may, may bahay sila ito.
Kuminsan yung mga anak ng kapatid ko, binibigyan ako ng pera, gano'n.
Sa Magumbali, ano?
Yung, yung, yung nagtatrabaho niya sa malayo.
Kasi ganyan talaga ang buhay natin eh. Minsan meron, minsan wala.
Hmm.
Meron namang halimbawa, hindi tayo pinagkalooban ng Panginoon Diyos sa mga sa, sa ating mga magulang, doon tayo babawi sa mga anak natin. Doon, doon binibigyan ng magandang biyaya yung mga anak natin.
O, o si, si Louie man.
Sila nakakatulong sa atin.
Si Louie man, lima yung anak.
O lima rin.
O, lalaki, nag-aaral na lahat yun.
Marami pala, no?
Eh, tsa, ala naman yung anak buhay niya, ano.
Asan, asan siya sa Magmarali?
Oo.
Doon sa, sa
Hindi, ah, na,
Bundok.
Tagarel.
Oo, sa bundok ang D R T.
no, kami,
Sa bundok pa.
karayo na.
Oo, kaya tayo lang dito, kayong tatlo lang dito, ano?
Hmm.
Dahil yung mga anak nyo malalayo rin, ano? Mm-hmm.
Lola, tanong ko lang po, dito po ba kayo lumaki?
Oo.
Hmm, sa, sa Salapungan din po. Eh, si Lolo, ganun din po.
Dito siya. Ako doon sa Magumbali.
Magumbali siya.
Ah, sa Magumba. Ah, magkakabaryo lang po.
Taga Magumbali ko.
Oo, kabilang barangay.
Eh, etong mga anak ko dito lahat.
No po.
Ah.
No po.
Oo. Mabuti nga si Tonton eh, tumabata ba ngayon, ano?
Mm-hmm.
Namumula mukha sa init.
Mm-hmm. Walang pula.
Kailangan talaga may kakambal yung iniinom niyang gamot, ano?
Ang gamot po.
Yung ano ba yun? Alupadin, alupidin. Oo. Isang beses lang yun. Isang araw, isang beses inumin.
Isang beses lang.
Pagsasabayin yung dalawa, ano?
Mm-hmm.
Ano, pwede hindi mo pagsabayan isang hapon, isang umaga.
Oo. Oo.
Hmm.
Mm. Kasi umiinom ako. Arotsbastin naman yung sa kolesterol. Yung Simvastatin tsaka Arotsbastin, kaparehas lang. Iba lang yung gumawa.
Hmm.
Yung, ano ba yun? Alupadin, alu, alumopidin. Sa ano yun? High blood.
Ito kasi, ah, oo, may para hindi tataas yung presyo.
Kaya pinagtatambal sa losartan. Oo. Mm.
Eh, dalawang beses na rugong natumba si Ton.
Oo. Ha?
Hmm?
Natumba?
Natumba?
Oo, natumba nung nagkabukol dito, kalaki.
Dalawang beses na ako.
Bilang kaya natin ng wheelchair to.
Oo.
Wheelchair.
Oo, para di na mahirapang magkuhan.
Oo, yun.
Ay, kailangan may gulong.
Oo,
Siyempre, wheelchair po. <laughs>
oo, natum,
Eh, baka mamaya walang gulong yung bili mo wheelchair, bubuhat rin.
Opo, para
ah, natumba rin kailan lang.
para si Kuya, para hindi na siya mahirapang maglakad.
Ito naman ang nakuha niya, namaga.
Tutulak na lang po.
Gaganon na lang. Pwede naman siya mag-isa kung halimbawa.
Opo.
Ay, kaya lang ito.
Hmm.
Mm-hmm.
Ito, ito.
Hindi maiga, baka hindi niya maiganon.
Pero napaglakad po siya sa mag-isa.
Hmm,
Yo.
Oo, pwede.
Hmm.
nakakapaglakad.
Isa sa umaga, naglalakad-lakad dyan.
Kaya,
Yo.
oo, minsan eh, natitisod. Kaya lang na matu
Nabubuwal ako.
Ah,
Mahirap po yun pagka yung
matu matisod.
at
ulo niyo pong tumama.
Sa ako sa Ready Shade.
balance siya.
Doon.
Oo. Kaya minsan nakikita ko rin, nakaupo.
Na, la, labon na doon ah.
Yung nitong
Ah, daw.
Doon sa ako sa Ready Shade.
Oh, buti hindi nabagok yung ulo.
Dapat pero po kayong kuwan. Hmm.
eh, yung ulo niya nung nagkabukas.
Nakabukol.
Mga yung may, may gasgas
<laughs> Kaya,
Ah, may gas-gas.
dito, one.
Kailangan may wheelchair nga, ano.
Hmm.
Kasi hirap din
nati,
Kaya yung kahit tungkod man lang para mm.
maglakad eh.
sa kabila. O yung saklay ganun po.
Hmm.
kailangan tukod, dapat may tukod.
Hmm.
Maganda kung may wheelchair.
Hmm, nati.
Opo.
Tapos may tukod pa.
Hmm. Pa, ano siya dyan, no? Pa, pa.
Eh parang namamangkas yan, no, kung may tukod. Ganon?
<laughs> Hindi, pagka gusto niya pong wala sa wheelchair, pagka exercise sa, sa labas,
Ah, yun. Tungkod ang gagamitin.
Yung wheelchair na naka Tumatangkang gano'n na, wan, na,
Ay, yung apat ang paa.
Opo.
oo, yung apat na pa.
Opo, ganun po. Para di po siya nahihirapan.
Walker yun.
Po. Ay ba?
Ah, maganda rin yun, yung may tungkod, yung apat ang paa.
Oo, yung
Oo.
Ah, pang exercise din yun, maganda rin yun.
eh, maganda yun, yung
Oo.
Mm.
apat na pa.
Hindi, yung kapatid nito, si Kang po, meron siyang gano'n, yung
Hmm.
Mm. Ayun din yung natin.
Walker.
lumalakad siya, meron, ah,
Ah.
Oo, maganda rin.
Yan yun, maghahanap po kami ni Tito Cesar nun.
Para hindi siya natutumba.
Mm, naghahanap kami.
meron siyang.
Oo.
Mm.
Hmm. Kasi noon naranasan ko rin yan ah. Gumamit ako ng walker. Hindi ako makalakad to. Oh.
Ah.
Ay. Eh, pero mo nung wala akong walker, natutumba ako, pupunta ako sa bahay.
Hindi ka talaga, hindi ka talaga makalalakad pag
Mm.
Magsi-C R ako. Eh, hindi ko kaya.
<laughs>
Kailangan talaga may walker.
Gumamit ako ng ganun.
Ah, walker.
Oo, oh, walker.
basta sumakit yung paa mo, hindi ka talaga malalakad.
Ah, hindi.
Opo.
Mahirap.
Mm.
Nakara, nakakukuha ko na rin yung
Kaya kailangan sa kanya may ganun. Halimbawa, maglalakad siya.
Mm.
Kasi sa umaga, naglalakad siya dyan eh. Parang exercise mo yun. Ah, ganun.
Nasa umaga, naglalakad siya.
Oo. Ano, matitimbang yung katawan mo ro, mati may
bago siya, bago siya, mag, bago siya
Yeah.
panimbang eh.
mag-almusal.
Malapit lang po pala sa atin eh, no?
Hmm.
Mm.
Yan nga ang sinasabi ko sa yung matagal na.
Opo. Opo.
Ah, gusto kong tulungan karapat dapat na tulungan, gano'n.
Mm.